At mismong siya nga ang nagsabing hindi pa tapos ang kanyang pasasalamat. Pero dahil malinis ang aking konsensya at wala naman talaga akong kasalanan, bayani nga ako eh. At deserve ko ang kanilang pasasalamat kung ano man yun.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
At eto na nga, bandang alas 4 ng hapon nang ako ay magpunta. Then alas 5 na kina Sir Edmond na ako. Pagtawag ko pa lang sa gate, yung ikalaw sa bunso ang sumalubong sa akin at ayos na ayos siya. Naka-make up pa, na para bang may kasalan o binyag. At bagay na bagay sa kanya ang suot niyang sleeveless. Kulay pink na kalas ang pinakahuling botones sa itaas kaya naman 10 over 10 ang rate noon sa akin. Tapos ang puti idol, mabalasik, super, at maiksing maong na short. Kung hindi ako nagkakamali, sing edad lang kami at itago na lang natin siya sa pangalang Christina. Bigla tuloy akong nahiya dahil sa aking itsurang pawis na pawis dahil nagbisikleta ako papunta sa kanila. Lalo na nang tanungin ako ni Christina, maganda na raw ba siya sa paningin ko? Abay oo naman, ang sagot ko. At pagpasok namin, nakita ko naman ang bunso niyang kapatid na naghahanda sa lamesa. Ang daming pagkain. At kung ano naman ang suot ng bunso ni Sir Edmond, na itago na lang natin sa pangalang Samantha, ay halos walang pinagkaiba kay Christina. <laughs> Grabe idol. Para akong nasa loob ng Encantadia noong makita ko yung magkapatid at medyo maaliwalas na ambience ng bahay. Mas mataas ng konti si Christina kaysa kay Samantha. Magkapatid na may magkaibang personalidad at kamanghamanghang kagandahan. Basta, ang hirap kasing pagkumparahin eh. At kung papipiliin ako sa dalawa, kung sino ang gusto ko, kung pwedeng dalawa, yung dalawa. Pero kung isa lang talaga, si Christina. <laughs> Mas malaman kasi siya. At saka pa lamang lumabas sina Sir Edmond at Ma'am Lucia noong tinawag sila ni Christina. Nakabihis din ang mag-asawa kaya naman lalo akong nahiya at nanliit sa aking haggard na datingan. Ikaw na ang magbisikleta na kung commute 80 pesos ang balikan. Two rides kasi galing sa amin bago makarating kina Sir Edmond.
At sa nakita ko mga ayos nila, may salo-salo dahil sa Second Life ni Ma'am Lucia. At saka pa lamang nawala ang agam-agam sa aking isipan na baka hindi maganda ang gawin nila sa akin. At sigurado ako hindi lang ako ang bisita sa dami ng pagkain na nakahain sa mesa. Masarap dun yung bulalo, nausok pa talaga. Pero hanggang sa magsimula kaming maghapunan, ay wala namang dumating na bisita. Nagtanong pa nga ako kay Sir Edmond kung kami lang. Dahil ang dami ng foods sa mesa. Sobra-sobra yun para sa aming lima. Masaya naming sinimulan ang hapunan at halos pakiramdam ko ay maging isang senyorito ako sa kanilang harapan dahil sa pag-aasikaso sa akin ng magkapatid na hindi ko naman magawang tingnan dahil kasama namin si Sir at Ma'am. Pero napaisip naman ako. Nang matapos naming maghapunan, biglang nagpaalam sa akin si Sir at Ma'am Lucia. Naaalis na raw sila at si Christina at Samantha na raw ang bahala sa akin. Yung magkapatid na raw ang magiging daan para mapatunayan ko sa aking sarili na tunay akong lalaki. Hindi na ako nakapagsalita dahil gets ko na agad kung anong ibig sabihin ni Sir Edmond. At matamis ng ngiti naman mula sa magkapatid nang lingunin ko sila. Hinatid pa ni Christina ang mag-asawa sa gate at sa pagbalik niya sa loob ng bahay at sa pagsarado ng pintuan ay hindi ko alam kung paano ko sila kakausapin. Binuksan ni Christina ang TV. Manood raw muna ako. Mag-relax dahil magliligpit muna sila ng aming kinainan. Then, uumpisahan na raw namin ng dessert. Pero bago sila magligpit, meron silang inalis. Mababasa raw kasi. At nang dahil naman doon, hindi ko na alam kung nasaang lupain ba ako ng Encantadia. Nawala na rin ako sa focus ng panonood. E action pa naman ang palabas. Kaya lang, mas mukhang action ang aking napuntahang paraiso kasama ang dalawang sugo na may maladiwata ang kutis. Then ayun na. Gaya nga ng inasahan, talaga namang kasorpresa-sorpresa ang mga sumunod na kaganapan. Hindi ko lubos maisip na pwede palang mangyari ang ganoon. Akala ko sa mga palabas lang nagkakaganoon. Siguro mas papaniwalaan ko pa kung isa, eh ang kaso, dalawang tampal sapsap sa isang pana. At wag na raw akong mahiya dahil karapat dapat ako sa reward na kanilang ibibigay sa akin. Nandoon ako at tingin ko naman wala akong pagpipilian, kundi ang kumain ng dalawang hamon. Hindi man sabay pero magkasunod.
Eh hindi ko kasi alam kung alin ang uunahin. At totoo rin pala ang sabi-sabi na dati tinatawanan ko pa. Yung hindi ka pa pumapasok pero palabas na. Kung sa movie pa, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Nakakaasar pero sabi nila sa akin, masyado raw kasi akong excited. Sagot ko naman, eh sino ang hindi magiging excited? Lahat ng gabing yun, ang unang pagkakataon para sa akin, so ganun pala ang pakiramdam sa unang pagkakataon. Para lang naman akong lalagnatin. At hindi ko alam kung paano sisimulan at kung ano ba dapat ang aking gagawin kung gabing magkakasama kami. Wala na akong pakialam kung anong gagawin nila sa akin. <laughs> Pero naiibahan talaga ako sa kanilang pamilya. Naisip ko tuloy, baka hindi tao ang mga yon. Bukod kina Serna, yung anak ang ginawang balik pasasalamat at yung lugar nila na malapit sa tatlong puno ng akasya na lagpas ang taas sa kanilang bahay. Tapos wala pa silang malapit na kapitbahay. Naalala ko tuloy yung sabi sa akin ni Kuya Nunoy, isang matandang lalaki na taga Bisaya. Hindi raw lahat ng nakikita ko na magagandang babae ay tao. Ang ilan raw sa kanila nagpapanggap lamang. Tapos yung aso nila na hindi ko nakikitang pinakakain. Pero totoong nagustuhan ko ang sorpresa nila sa akin at parang mga sanay sila. At talagang ang hirap kalimutan ng kanilang pamilya. Ngayon na merong internet at meron akong cellphone, hindi ko sila makita sa Facebook. Ginawa na kasing private subdivision yung lugar nila. Matagal na at hindi ko alam kung nandoon pa sila. Ang Tamis Idol, solid.